Hello guys! So today ay pupunta tayo sa palengke and then yung dadalhin nating pera ay 200 HKD lamang. So ayan na nga guys, pupunta na tayo sa palengke and so today ay kasama ko yung dalawang makulit kong alaga guys, pero hindi ko sila pwedeng isama sa video kasi nga bawal sa amo ko. So yan guys, dumaan tayo dito sa may Yau Ma Tei Library and then doon sa may mga nagtitinda ng jade jewelry dito sa Yau Ma Tei. Yung jade jewelry dito sa Yau Ma Tei ay sikat din yan guys na bentahan lahat ng mga jade na jewelry. Ayan, so ayan yung way papunta sa palengke. As makikita nyo, dinaanan natin siya. Ayan, so may dadaanan din tayong mga construction site that time kasi marami nagko-construction dyan sa may banda ng palengke. So ayan na nga guys, kasama ko yung dalawa kong alaga na makukulit kaya medyo magalaw yung aking kamay sa aking pag-video. And then, alam nyo ba guys, na habang kami naglalakad, medyo nag-away-away pa sila dyan ha. Kaya ang tiis-tiis talaga ng kunyang, kasama ang kanyang dalawang alaga sa pamamalengke. Dahil nga may bagyo daw, kaya sinama ko yung mga alaga ko para mamalengke para paghandaan namin yung bagyo na paparating bukas and Saturday. So andito na nga tayo guys, malapit na tayo sa palengke. Bibili lang tayo sa isang supermarket lang po kami bibili kasi nga kasama kayong mga bata. Ito yung Kaibo Supermarket dito sa Hongkong. Mura ang mga palengke. So as you can see guys, ang daming tao kasi nga may bagyong parating. So ayan na nga guys, nandito na tayo sa loob ng Kaibo Supermarket. So pupunta tayo sa may mga gulayan. Ayan, pipili kami ng mga gulay na aming bibilhin kasama ang dalawa kong makulit na alaga. And then yung space dyan guys is sobrang liit, kaya medyo nahirapan ako kasi kasama ko yung dalawa nasa likuran ko or nakahawak sa mga damit ko. And then ayan guys ha, nakuha ko pang mag-video-video dahil lamang sa kagustuhan kong magkaroon ng maiba-vlog. So ayan, bumili ako ng patolang 2 piraso. Kasi nga ihasasahog ko yan sa noodles. Ayan. So, hintayin natin si Ale kasi nga kinikilo pa yan and then lalagyan nila ng tag price. Ayan guys. So, naghintay-hintay pa ako. Yan, ang bait ng alaga kong maliit kasi siya ang nagbuhat sa basket. May nabili na pala kaming isang gulay that time. Hindi ko na na-videohan kasi medyo nag-away ulit sila. So, namimili pa kami kasi kailangan namin mamili ng 4 na klase ng gulay dyan. So, mamimili pa kami. Ayan, so kumuha kami ng pechay na maliliit. Kasama ko ulit yan yung maliit na bata, yung pinaka ano kong bata, yung alaga. Siya lagi yung kasakasama ko. Mas mabait kasi siya kaysa sa isa kong alaga. And then yung isa, nandun lang binabantayan. Eh, kumuha din po kami ng itlog. Ayan.
Itlog. Yung ibang part ng pagbili ko ng gulay guys, hindi ko na na-videohan kasi nga makulit yung mga alaga ko and then marami yung tao. Kaya ayan, pinauna ko na pala sila doon sa may section ng pilihan ng ang tawag doon, chicken wings. Ayan, so naghihintay na sila dyan. And then, in the middle of that, nagsuntukan pa sila dyan sa banda na yan, guys, ha? Isipin nyo, ayan. Dahil lamang sa pagkuha ng chicken wings. So, sabi ko sa kanila, dapat paghatian nila 20 sa isa and then 20 naman sa isa. And then, ayan nga, may nangyaring konting boxing site nung namimili kami ng chicken wings. Ayan guys, ganito yung buhay namin dito na mga kunyang guys. Kung may mga alaga ka and then yung mga amo mo is laging nasa work, kailangan mo talagang dalhin yung mga alaga mo sa lahat ng pupuntahan mo, lalong-lalo na kapag ang mga amo mo ay wala sa bahay and then wala ding pasok yung mga alaga mo. So tiis talaga guys, dala-dala mo yung tiis and then pag ano sa mga alaga mo. O, isipin nyo ha guys, nag-aalaga ako sabay na mamalengke, dalawang makukulit na bata. So ayan, kinuha ulit siya ng aking bunsong alaga. So yan guys, pumila na kami kasi nga tinapos ko na lahat, hindi ko na na-videohan yung iba kasi medyo marami talaga yung tao. So yan, tignan nyo guys, oh, napakabait talaga ng maliit kong alaga dyan kasi siya yung hawak-hawak. And then, after namin lumabas dyan, pumunta din kami para bumili ng tuyo. Favorite ko yan. Kaya, bumili kami doon sa may labasan ng tuyo, tag 10. So, para may pang lunch na din kami ng alaga kong huli. Ayan, mahilig din kasi sa mga Pinoy foods yung huli. And then, after that, pumunta kami sa Welcome para... So, ayan na nga guys, after namin sa Welcome ay pumunta na kami sa aming terminal ng shuttle bus. Naabutan naman namin yung time, kaya nakasakay kami doon. Ito na guys ang ating napalengke ngayon. Ayan guys, meron tayo nito. Hindi ko alam kung ang pangalan nito. Para siyang pechay sa Pilipinas din. And then ito. And then yan. And then nakakuha tayo ng itlog. And then bumili ako ng tuyo para sa akin. And then yung banana para sa akin din. And then ito is para sa akin din guys. Yan yung binili ko. Ayan. Ito, bumili ako ng patola para sa bahay. And then, chicken wings. Bumili din ako. And then, ito, bumili namin sa Welcome. Ayan. Ayan, lahat yung napamili natin ngayon sa palengke dito sa Hongkong. Ayan. Namalengke kasi kami ngayon guys kasi may paparating daw na bagyo. Kahit may stock pa kami, nagbili ulit ako para sa stock daw. Ganun yung mga amo ko kapag may bagyong paparating. Lagi silang naghahanda para sa mga pagkain, lalo na yung mga gulay kasi magmamahal daw ang gulay.